Sa isang mundong pinaghaharian ng digmaan, pagtataksil, at walang humpay na pagdanak ng dugo. Isang pangalan ang kinatatakutan ng lahat, Geslen, ang walang awang bayarang mandirigma. Minsang itinuring na alamat sa larangan ng digmaan, siya ang sandatang ginagamit ng mga hari ngunit kinatatakutan ng mga sundalo. Ngunit kahit ang pinakamalakas ay maaaring mamatay, lalo na sa kamay ng kanyang sariling kaalyado. Pinagtaksilan, pinatay, at isinumpa ng sariling kaharian na minsang pinrotektahan niya. Ngunit sa isang bugso ng tadhana, muling nagbukas ang kanyang mga mata sa nakaraan. Ngayon si Geslen ay hindi na basta isang mandirigma, siya'y isang aninong may misyon, may plano. Tunghayan ang kanyang pakikibaka, hindi lamang upang itama ang nakaraan, kundi upang ipaghiganti ang kahariang winasak ng mga traidor, isang hakbang bawat kaaway, isang plano bawat galaw. Ito ang kwento ng isang sundalong bumalik, hindi para mabuhay, kundi upang maghari sa sarili niyang paraan.
At ang pamagat ng ating kwento, The Regressed Mercenary Has a Plan.
Mula sa itaas ng kastilyo, puro kaguluhan ang maririnig at sigawan ng digmaan ang umaalingawngaw. Kaagad na nag-utos si Kerr sa lahat ng kanyang mga tauhan, walang dapat maiwan, walang dapat matira, ni sandata o tao. Sa bawat hagupit ng kanyang espada, patuloy niyang nilalagas ang mga kawal ng Cavaldi, ang tunog ng nagkakapirasong bakal at naglalagasang kalasag ay umuugong sa paligid. Sa gitna ng kaguluhan, si Belinda ay tumakbo patungo sa kastilyo, ang mga mata ay nagliliyab sa determinasyon, puno ng apurang makahanap kay Count Cavaldi bago pa mahuli ang lahat. Samantala, sa harap ng tarangkahan ng kastilyo, nakasuot ng makinang na baluti na kumikislap na balot ng mana, siya ang komandante ng Cavaldi Order, matatag, mahinahon, at handang ipagtanggol ang kanyang nasasakupan. Harapan niyang hinarang si Ghislaine, ang hangin sa pagitan nila ay mabigat sa tensyon, hindi na kailangang magsalita pa, sapat na ang titig ni Leslie upang ipahiwatig na walang sino mang makakatawid hanggat siya'y nakatindig doon. Ngunit si Ghislaine ay hindi nagpatinag, sumugod siya na parang buhawi, ang kanyang espada ay kumikislap habang hinihiwa ang hangin. Sumalubong si Leslie, mabilis na ipinarda ang unang atake, at itinulak si Ghislaine pabalik gamit ang matatag na lakas. Gumanti siya ng sariling saksak, ngunit mabilis din itong naisalag ni Ghislaine, ang bawat galaw niya ay likidong dumadaloy, parang tubig na walang patlang. Umabot sila sa ikatlong salpukan, isang mabagsik na paghampas ni Ghislaine mula sa itaas, halos mabiyak si Leslie sa tindi ng lakas, umalingawngaw ang tunog ng metal sa bawat banggaan ng espada at kalasag, paulit-ulit silang nagpalitan ng mga mabibilis at mararahas na atake, bawat isa'y mas mabilis at mas mapanganib kaysa sa nauna. Si Leslie ay lumalaban na para sa kanyang buhay, para sa kanya, ito na ang huling harang upang mapigilan si Ghislaine. Samantala, si Ghislaine naman ay desperadong binubuksan ng daan para sa kanyang mga tauhan. Habang tumatagal, lalo nang nahihirapan si Leslie, bawat hampas ni Ghislaine ay parang bagyong gumigiba ng pader.
Hanggang sa isang matinding hampas ang halos tumama sa ulo ni Leslie, bahagya niya itong naiwasan, ngunit tinamaan ang kanyang helmet at kumalabog na malakas na kalansing. Sa sandaling yon, sinamantala ni Ghislain ang pagkakataon at muling umatake, isang mabigat na hampas sa tagiliran ni Leslie, na iparada ito ng komandante, ngunit sa tindi ng lakas ay napaatras siya ng ilang hakbang, ang mga paa ay bumaon sa lupa, habang siya'y napangiwi sa sakit. Nakita ito ng kanyang mga kawal, at isa sa kanila ay napasigaw ng pag-aalala, ngunit sinagot siya ng isa pa, "Tanga, kung may oras ka pang mag-alala, gamitin mo sa pakikipaglaban, pigilan mo sila." Habang humihingal, napaisip si Leslie, ang lakas ng huling hampas na yon, ngunit hindi pa siya nakapasok, hindi pa, may bahagyang ginhawa sa kanyang dibdib, ngunit alam niyang hindi na magtatagal. Sa kabilang panig, si Ghislain ay tahimik na nagmamasid, alam niyang kung magtatagal pa sila, darating ang pangunahing puwersa ng Cavaldi, at ang buong laban ay magiging isang bitag. Si Leslie, hingal na hingal at duguan, ay nagpasya na hindi na niya dapat harapin ng direkta ang mga atake ni Ghislain. Sa halip, kailangan niyang i-deflect ang bawat hampas, iwasan ito sa anggulong magbibigay sa kanya ng distansya at pagkakataon. Alam niyang sa sandaling magpadala siya sa bugso ng pagkadismaya at magkamali ng galaw, yun na ang magiging wakas niya. Ngunit bago pa man siya makabawi ng lakas, biglang muling sumugod si Ghislain, ang mga matay nagliliyab sa determinasyon at galit. Sa bawat hakbang nito, umuugong ang lupa. Sa isang mapanuyang tinig, tinanong siya ni Ghislain, "Ito na ba ang lahat ng kaya mo?" Bago ihampas ang espada ng buong lakas, halos mabasag ang kalasag ni Leslie sa tindi ng tama. Kasunod noon, isang mabilis na siko ang tumama sa kanyang mukha. Nagngalit si Leslie, sinubukang gumanti, ngunit sa isang iglap, tumalon si Ghislain, tumalikod sa ere, at isang matalim na hiwa ang tumama sa kamay ng komandante. Bumagsak si Ghislain sa lupa na para bang walang bigat, at may malamig na ngiti sa labi habang sinabing, "Hindi masama." Bago pa tuluyang maunawaan ni Leslie ang nangyari, muling sumugod si Ghislain, at sa pagkakataong ito, tumagos ang espada sa kanyang tagiliran, bumaon hanggang sa laman, napaatras siya, ang dugo'y dumaloy sa kanyang baluti. Sa gitna ng hapdi, sumagi sa isip niya ang mga salita ni Count Desmond, na minsang nagsabi, ang lalaking ito ay may kakayahang lumaban kahit sa pinakadakilang espada ng Hilaga, si Ghislain Fenris. At doon, tuluyan ang bumagsak si Leslie sa lupa, ang kanyang mga tauhan, na nakakita sa pagbagsak ng kanilang pinuno, ay napatigil, ang mga espaday bumagal at ang mga matay na puno ng takot, hindi nila matanggap na ang kanilang kagalang-galang na komandante ay tinalo ng ganoon kadali. Sa kabilang panig, ang mga kabalyero ni Ghislain ay napatawa, halos may halong paghangang humanga sa kanilang kapitan. Isa sa kanila ang nagsabi, tulad ng inaasahan mula sa kapitan, sa tono ng paggalang, sa matatag na tinig, iniutos ni Ghislain, ipagpatuloy ang paglusob, huwag hayaang may matira. Tinawag si Ghislain bilang Baron Ghislain Fenris, sabi ni Leslie, nakakalungkot, pero hindi mangyayari ang iniisip mo. Isa sa mga sundalo ang nagsabi kay Ghislain na hindi mabubuksan ang tarangkahan, sira na raw ang mekanismo, at sa ganitong kalagayan ay hindi nila ito mababasag.
Bahagyang ngumiti si Ghislain at sinabi kay Leslie, "Ginamit mo rin pala ng kaunti ang utak mo." Bagaman halos wala ng lakas, itinuro ni Leslie ang malayo, sa direksyon ng paparating na pangunahing puwersa ng Cavaldi. "Tingnan mo, kahit gaano ka kalakas," aniya sa mahinang tinig, "kapag napalibutan ka ng libo-libo, wala kang magagawa, kapag napanatili naming sarado ang tarangkahan, kami ang magwawagi." Paglingon ni Ghislain, natanaw niya ang alikabok sa malayo, ang Cavaldi main force, papalapit, ang kanilang mga kabalyero ay nakasakay sa mga kabayong humahagibis, mga sandatang kumikislap, at mga yabag ng kabayo na umuugong na parang kulog. Isa sa kanyang mga kawal ang nagtanong, "Komandante, ano ang gagawin natin?" Sumagot ang isa pa, puno ng tapang, "Hayaan silang lumapit, tayo'y mga kabalyero rin, kung maglakas loob silang umatake, dudurugin natin sila." Tahimik lang na tumingin si Ghislain sa kanyang mga kawal, alam niyang pagod na pagod na sila, ubos na ang mana, halos hindi na makalaban, hindi na sila handa sa isa pang labanan laban sa libu-libong kalaban. Dahan-dahan siyang lumapit sa tarangkahan at ipinatong ang kamay sa malamig na bakal, ramdam niya ang tigas nito, ang bigat ng sandaling yon, itinaas niya ang espada, pinagmasdan ang talim, at sa kanyang isipan ay pumasok ang isang kaisipan, baka magawa ko ito, kahit sandali lang. Ipinahinto niya ang lahat ng sundalo, "Umatras kayong lahat," utos niya. Sa katahimikan ng hangin, nagsimulang kumulog ang kapangyarihan sa paligid. Sa panahong yon, ang titulong Swordmaster ay hindi isang ranggo kundi isang karangalan, isang alamat, walang tiyak na pamantayan upang tawaging isa, maliban sa kakayahang buuin ang tinatawag na Mana Blade. Itinaas ni Ghislain ang espada, at sa sandaling yon, isang nakakasilaw na liwanag ang sumiklab mula rito, ang mana ay kumalat sa paligid, umaalon at kumikislap, parang apoy ng langit, nagliyab ang hangin sa enerhiya, at ang kanyang mga kawal ay napapikit, hindi na makatingin sa sobrang tindi ng liwanag. Naalala ni Leslie, habang nakahandusay, ang alamat ng sinaunang imperyo, ang kwento tungkol sa mga mandirigmang nakapagpino ng mana hanggang sa sukdulan, ang huling hakbang upang tanghaling Swordmaster ay ang paglikha ng Aura Blade. At sa isang malakas na sigaw, hinampas ni Ghislain Fenris ang tarangkahan. Isang nakabibinging pagputok ang umalingawngaw, at sa isang iglap, nahati sa dalawa ang napakalaking gate ng Cavaldi Castle. Habang papalapit ang mga kabalyero ng Cavaldi mula sa timog, isa sa kanila ang sumigaw, "Ipaghihiganti natin ang kabastusan ni Ghislain sa paglusob sa ating kastilyo." Ngunit si Ghislain ay tahimik lamang, isang mahinang buntong hininga ang tanging sagot niya. Ngunit sa likod ng sirang pintuan biglang umugang ang mga kabayo papasok. Dumating si Jillian, kasama ang ilang tauhan, bitbit ang kabayong karaniwang sinasakyan ni Ghislain, ito pa ang nangunguna sa pagpasok at sinapatusan ang mukha ng kabalyero sa harapan, mabagsik, matikas, at handang lumaban. Nang nakita ni Ghislain ang kanyang kabayo, nagtataka siyang nagtanong kay Jillian kung bakit niya ito dinala, tanong ni Ghislain. Ngumiti si Jillian, pinahayag na sumunod lang ito sa kanila ng kusa.
At nang mapansin ng mga kalaban na ang gate ay hati na sa dalawa, ang kanilang pinunong si Jaiman ay sumigaw, "Umatras, pabalik sa kuta." Mabilis na sumakay si Ghislain sa kanyang kabayo, itinaas ang espada, at sa tinig na umalingawngaw sa buong larangan ng digmaan ay nagutos. Walang matitira, lusob, habang nagngangalit ang labanan sa ibabaw, sa ilalim ng kastilyo, sa madilim na piitan, nakahandusay si Belinda, habol hininga at sugatan, nakatayo sa kanyang harapan si Lucas, malamig ang mga mata, habang ang hangin ng digmaan ay humahampas sa pagitan nila. "Anong ugnayan mo sa Shadow Knights?" tanong ni Lucas, malamig at matalim ang tinig, ngunit si Belinda ay nanatiling tahimik. Sa kabila ng dugot hirap, pinisil niya ang kamao, at sa kanyang mga matay nasunog ang isang panata, na kahit anong mangyari, hindi siya magigiba ng kadiliman, ni tatalikuran ng sariling tapang.